Oh, we're gonna call the customer. So we gonna call the customer because she specifically wants an apple juice and lemonade, but we don't have this. So 9406298. Haggardness na ang lola mo. <laughs> 12 hours ako nag-work sa isang araw. <clears throat> It's just ringing. Hi there, good evening. I'm Mara Faye. I'm calling from Edo, Japan.
Received your order regarding on your orange juice for the Simply Orange, and you put a note for one apple juice and one lemonade. Yeah, but I'm calling to say that we don't have a lemonade right now, so we have orange juice, Simply Orange juice, and Simply apple juice. Is that okay? Alright, sounds good. Thank you. Have a good night. Bye-bye.
Alright guys. So isa sa mga ginagawa naming mga babae pagka gabi o kaya pag basta bago umuwi mag to turn over is magtapon ng basura. So usually sa dine-in, sa counter, and sa CR. Kailangan na may itapon lahat ng basura.
Hi guys! So this video, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko as a food service counter. Actually, may nagtanong sa akin kung ang papel ko sa Edo is supervisor. Yes po. Lahat po kami na nasa Edo, ang papel namin is supervisor. That means lahat kami supervisor sa shop and magkakatalo lang sa seniority. So, kung sino yung mas senior sa inyo, siya yung parang magte-take in charge. Pero, depende pa rin po yan. Kasi, ang mga Edo Japan sa ibang lugar, sa ibang provinces, mostly is mga franchisee. So, that means it depends sa may-ari. So, yung may-ari ng Edo Japan na pinagtatrabahuan ko, this shop is specifically na ang owner is from, my boss is from Pakistan, but he isn't Canadian citizens already. So, siya yung boss ko, so sila pa rin yung masusunod. So, according sa kanya, kung ano yung instruction niya, yun yung masusunod. Pero, syempre, related pa rin yun sa standard ng Edo Japan. So, sa mga bago pa lang po nanonood sa channel ko, ang pasok ko po ng Canada is under work permit. So, yung Edo yung nag-sponsor sa akin, mag-i-sponsor sa akin that time ng PR. So, dito po, kailangan meron kayong specifically na employer na mag-sponsor sa inyo ng PR. Yun po yung pinaka-importante. Kaya tayo nag-Canada is para ma-permanent resident ng Canada. So, wag nyong i-aim na makapasok lang kayo basta-basta ng Canada. Marami dito, disclaimer lang hindi naman lahat. Marami din dito ang nakakapasok ng Canada but hanggang ngayon, there are staying in Canada like for almost 3 years, 4 years, 5 years na hindi pa sila PR. Na which is, in the long run, kung ang aim nyo is makapasok lang ng Canada, sasakit ang ulo nyo. Kasi yung work permits is every 2 years, so that means you have to renew, you have to wait. Ang pinakamahirap dito is mawalan ka ng status. Parang sa Middle East lang yan. Pero kasi dito mas mahigpit pagdating sa mga status natin. And yung Edo po yung mag-sponsor sa akin, yung boss ko. Yung boss ko ngayon, hindi siya nag-hire ng mga Pilipino ah. Kasi ang nag-hire talaga sa akin ay hindi yung boss ko ngayon. Ang boss ko dati, ang nag-hire talaga sa akin is yung dating may-ari ng Edo Japan. So dahil nga sa tagal at pandemic that time, so inabot yung application ko ng 2.5 years. So nagpalitan ng bosses. So yung boss ko, nung pagdating ko dyan, iba yung nag-interview sa akin. Under Skype yon. Sa Skype niya ako in-interview. Tapos nung pagdating ko dito sa Edo Japan Prince Albert, is iba na yung amo ko. So, nag-turnover sila, ganyan-ganyan. So, ngayon, yung boss ko, hindi siya nag-hire ng Pilipino. Mostly, ang ina-hire niya from India. And bago ko umalis ng Edo that time, may na-hire siyang isang Nepali na galing namang Japan. Kasi chef pala siya ng Japan restaurant. So, mai-share ko na nga lang din sa inyo, since lahat kami supervisor and seniority na lang yung paglalabanan nyo dyan and franchises ah. So, yung manager namin is yung owner namin mismo and yung manager namin or yung boss talaga namin is usually nag-out of town siya, bumabiyahe siya ng Alberta or kaya pupunta siya ng ibang province.
This part is very low, 200 only.
So, kami-kami na lang yung maiiwan sa shop and itotoka niya kami ng mga responsibility.
300. But it's supposed to be 425.
At this time, nagche-check ako ng temperature ng grill kasi sabi ng mga kasamahan ko is mababa or hindi daw mainit yung grill. So, yan. So, may experience naman tayo sa ganyan kasi nga nag-McDonald's ako for 5 years.
Hot here.
So, yan. Panoorin nyo na lang.
Yeah, here it's hot.
<laughs>
But this good, oh, 360 out.
Over here. Oh, not cooking. See? But it's coming up, bro. It's coming up, right?
Yeah, this one is almost, it's got, oh yeah, you should cook over here.
Over here, that will be okay. Yeah.
Yeah, now it's hot.
Yeah, and now it's hot. You can tell because, guys, mag-kitchen tayo ngayon. Char. <laughs> Kita yung aking bilbe. So, chicken, chicken. Tara, let's bilang. Let's bilang. Bilangin natin to. Let's count. So, 3, 4. So, meron tayong 2, 3, 4, 5. So, ganito yung ginagawa namin. 6, 6, 7, $7. Yay! So, may nakolekta tayong today na $5. So, 3, 4, 5. Ito yung ruba natin kung sa Kuwait. Ruba nila yan. Tapos, ito yung Mia Pills. Tapos, yung medyo malaki yung 5 pills. Ito yung dinar nila, $1. Coins nila. So, naka $5 tayo today. So, iniipon namin yan. Tapos, nilalagay namin dito. Yan. Tapos, may counting yan. Yehey!